Ginisang bagoong at paksiw na gurame ang ulam natin for today's video. Alam ko marami magtataas ng kilay ng ating ulam for today mga sis Brad. Matataas talaga sila ng kilay at magsabing, ew, hindi ako kumakain yan. <laughs> Ganito ko lang pala niluto yung bagoong mga sis Brad na ating uulamin. Nagisa lang pala ako dito ng sibuyas, bawang at maraming kamatis. Tapos niramihan ko na rin mga sis Brad ang mantika dyan kasi masarap sa ginisang bagoong kapag maraming mantika. Naglagay lang pala ako dyan ng tatlong sandok ng bagoong, tapos iginisa-gisa ko yan mga sis Brad sa ating mga rikado, lalo-lalo sa kamatis natin mga sis Brad hanggang sa maluto talaga yung ating bagoong. Naglagay din pala ako dito mga sis Brad ng asukal. Una-una mga sis Brad, dalawang sandok lang ang aking nilagay dyan. Kaya lang, medyo maalat pa siya, kaya dinagdagan ko pala yan, hindi ko lang napakita sa video. Dinagdagan ko lang pala ng dalawang sandok pa. Kaya naging apat na sandok. Hindi ba sandok yung sandok talaga na malaki? Ang sandok ko mga sis Brad, ayan, hinalo-halo ko lang ng kulay itim na yan. Yan lang din ang aking nalagay na asukal. Yun ang sinandok ko. Kaya nung tapos ko magluto mga sis Brad, at ayan, kumain na ako. Ang sarap talaga mga sis Brad sa ganitong ah, nilagang talong, nilagang okra, yan. Masarap talaga isawsaw pag niluto mo yung bagoong. Tapos, ihalo-halo mo pa sa kanin na mainit. Ay, nako, sobrang sarap <laughs> talaga. Kaya sa nagsasabi ng ew dyan, ay nako, bahala kayo. Basta ako, ito talaga ang the best ulam para sa akin. Tapos mayroon ka pa dyang na steam na dahon ng ka talbos ng kamote at saka kangkong na steam din. Ay nako, sarap talagang isawsaw. <laughs> Sa nagsabi na bawal sa akin yung bagoong, huwag kayo mag-alala mga sis Brad, hindi ko naman naubos yung bagoong na yon. Kumuha lang ako ng tamang-tama lang din. May hangganan din tayo mga sis Brad, alam naman natin na bawal. Kaya huwag naman natin sobrahan. Kasi ang sobra, yun ang bawal. Pero kung kaunti lang, hindi naman bawal siguro yun. <laughs> Di ba? <laughs> Fast forward, sana ganyan ang buhay, ano, laging i-fast forward natin kapag nahihirapan <laughs> tayo. Fast forward nga mga sis Brad, at ito, uh, kinagabihan na dahil nga ang aming ulam, pritong talong, tapos isawsaw na naman namin dun sa bagoong. Eh sabi ni Kuya Kyle, magluto daw siya ng itlog dahil ayaw niya daw kumain ng pritong talong at saka sawsaw sa bagoong dahil nung tanghali nga yun ang aming ulam din, talong din at saka sawsaw namin sa, sa bagoong. Kaya sabi ko, sige magluto ka dyan ng itlog, uulamin natin. Pero habang nagluluto si Kuya Kyle mga sis Brad, nandyan pa rin ako nanonood sa kanya <laughs> dahil tinitingnan natin kung, kung paano siya magtrabaho, diba? Tapos na binibidyohan ko nga. At kinuha na nga ni Kuya Kyle yung aming kanin doon sa labas dahil sa uling ako nagsaing. Naku, napakasarap kasi ng sinaing mga sis Brad pag nasa uling, makagana talaga ng kain. Kaya nung matapos nga ni Kuya Kyle magluto at ayan, kumain na rin kami. Fast forward ulit mga sis Brad, kinabukasan, linggo kahapon, ayan ng umaga, Namalengke kami ni Papa Jason dahil wala ka talaga kaming ulam <laughs> mga sis Brad. Sabi ko, mamalengke naman tayo, bumili tayo ng unang isda kasi ilang araw na rin tayo hindi nakatikim ng isda. Kaya ayan, pumunta kami ng palengke, bumili kami ng kinahaponan ng linggo mga sis Brad.
Isda.
Pumunta pala kami dito sa bahay na ni Nanay, dahil simba kami dito sa simbahan ni Auntie Nelma sa Hill of Zion. At ayan si Kuya Kyle na inip siguro, nag-ikot-ikot dito sa paligid na ni Nanay dahil maraming puno ng kawayan. At ayan, nanguha siya ng tambo ng labong mga sis Brad dahil sabi niya wala nga daw kaming ulam sa bahay. Kaya ayan, nanguha siya ng labong. At kinagabihan naman mga sis Brad, kagahapon din yan. At pagdating namin galing nga doon sa bahay na ni Nanay nagsimba. At ayan ang aking pinamili pala na isda, gurame pala mga sis Brad. Nagbili kami ng gurame, tilapia at saka yung mga iba pang isda. At ayan yung gurame mga sis Brad, aking pinaksiw. Naku, ang sarap talaga nitong isda na to mga sis Brad. Na-miss ko talaga ito. Siguro mga ilang taon na rin ako hindi nakatikim. Lagi-lagi ako nakakita mga sis Brad ng gurame. Pero ma- sobrang mahal talaga ng gurame na ito mga sis Brad. Tag two hundred, two hundred fifty, three hundred yung ganun. Pero kahapon nakakita ako ng gurame is one hundred lang talaga. Kaya nakabili talaga ako mga sis Brad. Dahil sabi ko kay Papa Jason, na-miss ko talaga itong gurame na ito. Gusto, gusto ko talaga ito pag pinapaksiw. Kaya ayan, nagpaksiw ako. Kaya sarap talaga ng kain ko. <laughs> Dalawa lang kami ni Kuya kaya lang kumain yan mga sis Brad. Dahil si Papa Jason tsaka si Inday ayaw nila ng ganitong isda. Aywan ko ba. Nagtanong ako sa kanya kung may gurame din sa Pampanga. Sabi niya mayroon din daw pero gusto niya prito lang, ayaw ng paksiw.